Thank you, thank you, thank you, Heavenly Father. Ayan o, sahod na naman. Paid na naman. Pumasok na naman sa ating account. Maraming maraming salamat talaga sa iyo, Heavenly Father, dahil sa iyo nabuo yung sahod na yan. At lahat-lahat na meron kami, lahat ng aming pinagdarasal ay talagang ibinibigay mo. Kung meron mang mga uh, nanonood dito na nawawala na ng pag-asa, huwag kayong mawala ng pag-asa. Kung nandun na kayo sa uh, umpisa at sa gitna, ipagpatuloy nyo na. Huwag na kayong sumuko dahil ang success ay minsan ay makakaharap ka ng medyo mapanghinaan ka ng loob. Pero dalawang hakbang na lang pala yung kulang para makukuha mo na yung uh, nais mo makamit o yung inaasam-asam mo. Kaya ipagpatuloy mo, walang, walang mawawala sa'yo kapag ipapatuloy mo. Pero kapag huminto ka, may mawawala sa'yo. Yun ang lagi mong pakakatandaan. Lagi kang umaabante, lagi kang uh, sulong ng sulong kapag alam mong ito'y para sa iyong pangarap. Merong mga panahon na medyo malilito ka at mahirapan, mapapagod, pero pahinga lang, laban ulit. Ganun lang ang buhay, kalights. Wag na wag na wag na wag kang mapanghinaan talaga ng loob dahil sarili mo lang din ang um, makikinabang sa iyong pagsi- pagsisipag, pagsisigla at laging pagdarasal. Ikaw lang ang pinabiyayaan. God bless.